Uy, <clears throat> paalala lang po ah. Caveat lang, ika nga. Warning ba? Kung hindi po kayo open-minded, pwede muna ninyong hindi panoorin ang episode na ito. Hindi po pwede sa mga sensitive ang topic na tatalakayin ko po ngayon. You've been warned ha, huwag kayong mabash. Alam niyo mga amigo, karamihan sa mga kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nagmula sa hanay ng ating mga kaparian. Hindi ko naman po sinasabing walang karapatan ang mga taong simbahan, lalo ng ating mga kaparian, na pumuna sa mga bagay-bagay o magbigay sa kanilang mga opinion tungkol sa mga maiinit ng isyu ng ating bansa. Ang kanilang pagiging pari does not renounce their relationship to the country, does not renounce their citizenship to the country. Pilipino pa rin sila. Ngunit hindi po ba nakasaad sa Biblia? He who has no sin should cast the first stone. In Tagalog, kung sino ang malinis ay siya ang magpukol ng unang bato.
Yes.
Kaya sa ating mga pari, huwag naman po sana kayo umasta na parang kay linis-linis po ninyo at pukol ng pukol kayo ng bato sa dating Pangulo. Alam niyo mga amigo, maski ang ating Santo Papa ay nagkakaproblema sa mga modern day Padre Damaso na ito. At sino-sino nga ba ang makabagong Padreng Damasong ito? Ha, ayon kay Pope Francis, there are eight signs of sick presbyterium. Ayon yan kay Santo Papa ha, at anuman ang presbyterium na ito. Alamin po natin, sa konteksto ng Catholic Church, ang presbyterium ay tumutukoy sa samahan ng mga pari sa isang active ministry na nasa loob ng isang particular na simbahan or diocese kasama ang kanilang mga obispo. Ito rin ang area na sakop ng simbahan kung saan nagpa-function ang mga pari. Ibig sabihin, ito ang kanilang sanctuary o sanktuaryo. Madalas banggitin ni Pope Francis ang tungkol sa quote and unquote signs of sick presbyterium. Particular anya ang spiritual worldliness, clericalism, and lack of fraternity. Naririto ang mahalagang palatandaan na tinutukoy niya at para na rin ha, ang makabagong Padre Damaso. Number one, clericalism. Kapag ang tingin ng mga pari sa kanilang mga sarili ay isa silang elite group na mataas kaysa mga tao at ginagamit ang kanilang posisyon para sa kapangyarihan sa halip na magserbisyo sa kanilang parokya.
Lack of fraternity. Kapag may rivalry, pagkakalat ng chismis at hindi pagkakasunduan sa pagitan ng mga pari sa halip na sinusuportahan nila at minamahal ang isa't isa. Hmm. Lalo na mag-aaway kung saan i-assign. Hmm. Number three, spiritual worldliness. Kapag ang isang pari ay nakatuon ang atensyon sa kanyang career, ambisyon at pagkakamal ng mga material na bagay sa halip na gawin ang kanyang bokasyon at misyon. Number four, ha, klaseng Padre Damaso ito ha, isolation. Kapag ang pari ay dumidistansya o malayo ang kalooban sa kanilang obispo, sa kanilang local ordinary bishop, ha, sa kanilang kapwa pari at maging sa mga mananampalataya na nagreresulta sa kanilang pagiging malungkutin at pagkabagot sa kanilang mga gawain bilang isang pari. Klase rin po ito ng Padre Damaso. Ibang klaseng Padre Damaso, yung rigidity, hmm? Yung matigas. Kapag isang pari ay naging sobrang legalistic na at nawala na ang kanyang sensibilidad sa pagbibigay ng sermon kapag nagmimisa at hindi na rin siya nakakaramdam ng awa. Ayun bang laging quote and quote ng Bible passage na wala naman uh, sa hulog? Uh, para bang abogado na article, chapter, ganon. Yan yung mga ibang klase ng mga Padre Damaso. Ito pa. Lack of prayer and interior life. Kapag isang pari ay kinakaligtaan na ang kanyang spiritual life, kaya nawawala na siya ng sigla, nakaramdam ng pagkabigo at hindi na siya nagiging epektibo sa kanyang parokya. Ang sunod ng klaseng Padre Damaso ay yung may bitterness at cynicism o laging nangungutya. Kapag isang pari ay naging dismayado, laging nagrereklamo at nawalan na ng pag-asa sa kanyang misyon. Yun. Ito ang marami nitong Padre Damasong klaseng ganito. At panghuli, ang pinakamaraming hmm, Padre Damaso ay may ganito, double life. Ito po kapag isang pari ay nabubuhay na may itinatagong mga kasalanan, nakipagsabwatan at tuluyan ng naging ipokrito. Ito yung may tinatagong mga girlfriend, worst boyfriend. <laughs> Marami pong ganyan sa ating mga kaparian. Kawawa po ito si Pope Francis. Lagi siyang nananawagan sa mga pari na maging malapit sa isa't isa at nagmamalasakit sa kanilang kapwa kaparian. Gusto ni Pope Francis na ang mga pari ay nasa isang kapatiran na sinusuportahan ng isa't isa at maging tunay na pastol ng mga Katoliko. Hindi gaya ng uh, nakikita natin ngayon na tila ba sila ay naging functionaries na lamang, parang seremonyal na lang.
Na naturingang uh, mga kinatawan ng simbahan, pero ang uh, pinalalaganap ay ang pamumulitika at hindi ang mga aral mula sa Biblia at sa simbahan. Kaya dalangin kong gumaling at lumakas si Pope Francis para maipagpatuloy niya ang pagrereforma sa simbahan at mga kaparian. Make no mistake about it, mga amigo, ha? Hindi po ako anti-church. Hindi po ako galit sa ating mga pari. Dapat nga pong ha, sabayan niyo ako na ipagdasal tong mga to para mawala sa kanila ang tentasyon ng makamundong mga bagay-bagay, lalo na ang masamang pamulitika. Sa katunayan, malalim po ang aking ugnayan sa simbahan at karamihan sa aking mga B F F ay mga pari. Hmm. Kaya this is just a point of reflection lang po, ha. Isang punto na pagninilay-nilay para maliwanagan ang mga Padre Damaso ng ating henerasyon. Kung ano ba talaga ang papel nila sa ating lipunan. Ako naman po, Niño Bonito Padilla, lumalaban para sa bayan, at yan ang punto ko.